Nanalasa si Gilas player Calvin Oftana sa laban ng T N T at Rain or Shine. Katulad ng T N T, kumamada rin ang unang panalo ang Barangay Ginebra kahit pagod ang mga player nito, bunga ng kampanya ng Gilas Pilipinas. At si Coach Tim Cone, nanindigang hindi siya magdadagdag or mag-aalis ng player sa pool para sa Gilas Pilipinas. Ayon sa kanya, magsistick sila sa anumang programa na meron sila. Tutukan po natin ang lahat ng yan. Pero bago yan, pakisubscribe, like and share na lang muna para pareho tayong updated. Bigo sa kanyang kampanya sa Doha at FIBA Asia Cup qualifiers, tila ibinuhos ni Calvin Oftana ang lahat ng sagupain ng T N T Tropang Giga ang Rain or Shine ni Coach Yeng Guiao na kilala sa kanilang opensiba. Sa kanyang pahayag ay tinuran ni Oftana na wala pa siyang tulog at pahinga, subalit kinailangan umano niyang samahan ang grupo sa semifinals ng P B A Commissioner's Cup. Narito ang kanyang pahayag. Tutukan natin si Calvin sa report ni Reuben Terrado sa Spin. Wala pang tulog, jet lag pa rin, pero ganun talaga yun eh. Siyempre, mahal ko yung basketball. Kailangan ko rin gampanan yung trabaho ko sa T N T or sa Talk and Text. Dumating kami alauna ng umaga, nakauwi na ako ng bahay ng two thirty na. Nag-practice pa rin ako doon. Practice ng nine, umalis ako ng bahay ng seven. Diretso practice. Okay, so walang tulog at pahinga pero minabuti niya samahan ng grupo ng T N T Tropang Giga. Maganda yung attitude, di ba? Walang pero-pero kasi trabaho yun eh. Team niya yun dito sa P B A. Kaya dapat andun din siya para sa bakbakan kung saan pag-aagawan nila ng Rain or Shine ang isang pwesto sa finals. Ganun kabigat ang trabaho ni Calvin Oftana matapos ang kampanya ng Gilas Pilipinas sa Doha and of course sa qualifiers kung saan sila nabigo ng apat na magkakasunod, dalawa sa Doha and of course dalawa dito sa qualifiers. Ramdam na ramdam yung presensya niya kagabi versus Rain or Shine. Kumamada kasi siya ng twenty-two puntos kahit pagod at puyat. Walang tulog at dumiretso kagad sa practice. Sa laban, pinakawalan niya ang walong tres at anim doon ang pumasok. Grabe, di ba? Ang laki ng percentage niya sa three-point area kapag dito sa P B A. Sana ganun din sa international competition. Pero nangyari kasi, limited ang time nila doon sa international competition or dito sa qualifiers. Kinailangan kasi na i-shuffle ni Coach Tim ang players, lalo na doon sa huling laban, di ba? Yung New Zealand. Sa kasamaang palad, hindi rin naging magandang resulta doon. Anyway, katuwang ni Calvin Oftana ang lahat sa panalo nila versus Rain or Shine, lalo na si Jason Castro. Parang habang nagkakaedad si The Blur, mas lalong tumutulis, di ba? Nung last conference, sinandalan din siya ni Coach Chot Reyes nang kuhanin nila ang kampyonato sa Governor's Cup. Kagabi, meron siyang twenty-three points, while si R H J, meron din siyang twenty-three. Kung kumamada si Calvin Oftana at sinandalan ng T N T Tropang Giga versus Rain or Shine, hindi rin nagpaiwan ng Barangay Ginebra.
Matatanda ang sariwa pa sa bigong kampanya ang Gilas Pilipinas na pinamumunuan ni Coach Tim kasama ang ilang players ng Barangay Ginebra. Pero katulad ng nasaksihan ng lahat sa unang laban ng grupo versus Northport, hindi naging hadlang ang pagod para kuhanin ang unang panalo. At kung paano nila nakuha ang panalo, ipinaliwanag ni Coach Tim Cone. Tutukan natin ang mga sinabi niya sa report ni Reuben Terrado sa Spain. Tingin ko maganda yung ginawa ni Coach Olsen at Coach Kirk sa nakaraang dalawang linggo para ihanda ang grupo ng Ginebra. Nagkaroon sila ng practice game laban sa isang Korean team at katulad ni R J at Stephen Holt, lahat kami excited maglaro. Okay, so nakaisa na rin ang Barangay Ginebra laban sa Northport. Kung dati natalo sila ng Northport sa unang salpukan nila ngayong conference sa elimination yan, kagabi hindi na sila nagpatinag. Tinalo nila nangungunang Northport sa elimination at ayon kay Coach Tim, maganda ang ginawa ni Coach Olsen na paghahanda habang nasa mainit na competition ng grupo ng Gilas Pilipinas. Kasama siyempre si Coach Tim, si Japeth, si Brownlee, si Scotty, and si Jamie Malonzo. Katulad din ni Calvin Oftana, parang hindi talaga ininda ng mga nabanggit nating players ang pagod at hirap na pinagdaanan nilang lahat sa qualifiers and of course sa Doha. Si Brownlee nagtala ng nineteen points sa loob ng thirty-two minutes while si Jamie Malonzo meron siyang fourteen. And si Japeth na naging tahimik sa kampanya ng Gilas Pilipinas sa Doha at sa qualifiers, meron din siyang eleven points, di ba? Siyempre kasama nila dyan ang grupo ng Gin Kings katulad ni R J Abarrientos and ni Stephen Holt. Pero dito mo talaga makikita na sobrang laki ng ambag ng mga kasama ni C T C dito sa Gilas kahit pagod sa kanilang kampanya. Parang dito sila bumabawi matapos mabigo sa apat na bakbakan ng grupo, di ba? Yung pagkadismaya nila, dito nila binuhos sa Commissioner's Cup. So para sa akin, isang senyalis yun na mas magandang laban pa ulit ang makikita natin dito. May anim na bakbakan pa, di ba? Tapos yan, diretso sa finals ang maswerteng kupunan na magwawagi sa semis. Walang dudang masaya si Coach Tim sa panalong itinala ng Barangay Ginebra sa kabila ng kanyang pagkawala at ilang key players bunga ng Gilas Pilipinas. Sa interview naman ng media, tahasan itong sinabi na hindi siya magpapalit or magdadagdag ng players sa pool para sa pambansang kupunan sa kabila ng masaklap na pagkatalo nito sa Doha at sa qualifiers. Kung bakit, narito ang kanyang paliwanag. Tutukan natin si Coach Tim sa report ni Kennedy Kaakbay ng A B S C B N News. Sa puntong ito, hindi, hindi tayo magdadagdag sa pool, hindi tayo magbabawas sa pool, maliban na lang kung may mga player dyan na ayaw nang sumama sa atin. Hindi madaling magtanggal ng tao o magdagdag sa pool o bumuo ng mas malaking pool. May perang involved dyan eh, yung budget, may extra travel time, mas maraming oras ng practice. Hindi ganun kasimpleng sabihin natin na sige ngayon bubuo tayo ng fifteen, eighteen, twenty na players. Hindi ganun kasimple yon. May programa tayo at mananatili tayo sa programang yon hanggang kaya natin. Ayun na yun, walang idadagdag sa pool at walang sisipain sa pool. Ayon mismo yan kay Coach Tim. Dahilan niya kasi yung programa ng Gilas na tatagal ng apat na taon. So magsistick talaga sila doon sa tao na meron sila ngayon.
Wala siyang planong alisin or baguhin. Bali ito na yung sagot niya sa lahat ng nananawagan na magbago or magpasok ng ibang player para mas maging competitive ang Gilas Pilipinas. Sa puntong ito, hindi natin alam kung apektado yung pagpasok or posibleng pagpasok ni Q M B sa Gilas na kamakailan lamang ay sinabi niyang kukuhanin nila sakaling mapatunayan ng FIBA na isa siyang Pinoy na nakakuha ng maayos na dokumento. Hindi natin alam kung ano yung mangyayari doon, pero isa ang sigurado natin dito. Gusto ni Coach Tim na hindi mabago ang lineup. Sa isang side, posibleng iniisip niya talaga na mahirapan silang ipasok ang isang player sa kanyang sistema. Sa sistemang ginagamit nila ngayon, di ba? Yung sistema nila, subok na yun eh. Napatunayan na yun sa Asian Games kung saan kinuha nila ang gintong medalya. Nasubukan na rin yan sa O Q T, kung saan binakbakan nila ang grupo ng Latvia na noon ay number six. Kung tutuusin, ngayon lang talaga nagkaroon ng hindi magandang resulta ang grupo ng Gilas sa Doha at sa qualifiers mula nang hawakan ni Coach Tim Cone, di ba? Kung susuriin naman talaga nating mabuti, gano'n naman yung laban. May panalo at may talo. Normal po yun, pero ang tingin kasi ng ating mga kababayan, medyo kupas na ang sistemang ginagamit nila ngayon. Kaya tingin nila dapat may bagong mukha at estratehiya para makasabay sa ibang bansa. So guys, maraming maraming salamat.